UPDATE ko naman yung mga pinutulan ko na, at mga pinutulan namin ha, mga talong guys. Ganito na ang itsura nila oh, yung mga pinutulan tapos nakabunuhan. Eto na sila ngayon guys. Oh. Yung mga talong na pinutulan namin guys, ayan oh.
Wow naman!
Diba? Ganyan na itsura nila oh, tignan nyo to guys.
Wow! Wow!
Tignan nyo to, oh. Oh, oh ayan oh. Yung lumabas na bunga. Ayan guys, oh. Ayan pa. Marami na ang suwi. Ay, naglabasa na guys, oh. Ayan, may mga bulaklak na sila.
Galing ah.
Ayan. Ayan oh. Oh. Pisa natin dito yung chewing ko. Ay, ito. Ito guys, tingnan nyo. Oh. Ooh. Ayan yung mga pinutulan. Ayan oh. Oh.
Hi guys.
Oh, ooh. Eto na naman tayo. Ganyan ginagawa namin. Tignan yung ginagawa niya guys. Oh. Ayan oh.
Activate ng lupa.
Oh. Yan lang ginagawa namin guys. Tignan nyo to. Oh. Ooh, tignan nyo. Wow. Oh. Kita nyo? May suwi, mayroon ng bulaklak. Ang bulaklak na yan guys, bunga na yan. Pag bumuka yan, sisipsipin na yan ha, mga bubuyog.
Bubuyog.
Ayan na yan guys. Uy, lumalabo ang camera natin ha. Ayun. Ayan, pakita ko ulit. Lumabo kanina guys. Ayan oh.
Ayan, mga suwi.
Suwi yan, ayan, bunga na yan. Ayan yung mga pinutulan oh. Ito na yung update guys, yung pinutulan namin na talong. Ayun oh. Tapos kailangan ganyan gagawin nyo. Depende sa inyo kung masipag-sipag kayo. Kailangan guys, pag nagputol kayo, bakbakan nyo na agad ng abono yan. Huwag nyo nang patagalin. Kailangan mayroon na kayo nakahandang pang abono nyo guys. Para lumabas agad to. Ayan, mga suwi-suwi na yan. Oh, ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh.
Sino mo guys oh?
Oh.
Oo.
Bulaklak oh. Yan oh.
Ha?
Yan, maiksi pa lang yan guys oh. Ito.
Oo, tama. Ayun oh.
Ayan.
Ito yung guys tinuturo niya. Diba? Ayan oh.
May mga bulaklak na yan guys. Dalawang tangkay pa lang, may bunga na.
Ito, yun oh, yan oh. Yan, yan ang update ng mga pinutulan namin. Ayan oh, ganyan lang ginagawa namin guys oh. Ayan nga.
Mano-mano lang guys.
<laughs>
Wala kami nung ginagamit sa farmers na malalaki na makina. Kaya dito lang, maliitan lang kasi yung taniman namin. Mano-mano lang guys.
Ayun oh. Ayan, para makasingaw, ganyan lang ginagawa. Ah, kailangan dito pag nagtanim ka, huwag kang masyadong tatamarin. Pag inabot ka na ng tamad, yun ang problema dyan guys.
Para guys yung lupa laging fresh.
Oh, yun oh. Diba?
Kung may mga bakterya na iba, maluluto yan ng init ng araw.
Ayun.
Katulad dito guys oh. Yan, may mga bakterya yan. Kailangan basagin mo guys yan. Ganun oh. Yan.
Ayun, narinig niyo yun guys. Kasi ibig sabihin ng chewing ko dyan, may mga, lahat ng mga lupa na may mga bakterya, dalawang klase. Bad bacteria at saka yung good <laughs> bacteria guys. Ibig sabihin ng mga bak- bad bacteria, ayun yung mga sumisira ng mga pananim nyo. Kaya ginaganyan niya ng chewing ko yung mga nasa ilalim, mga bad bacteria na nasa ilalim, mapunta sa ibabaw, matuyo, maging good bacteria. Guys, hanggang dito lang muna yung video natin sa araw na to. Sana meron kayong konting natutunan sa mga video na katulad ng ganito guys.